Yo, what's up guys? Welcome back sa aking channel. Bali, ang susunod kong i-share na video ay kung paano mag-register sa GCash dito po sa abroad. Ayan po, katulad kong O F W dito po sa Middle East, andito po ako sa Saudi. Ayan po, mag-register po tayo sa GCash. Basta po, meron lang po kayong roaming number, yun po ang importante para po makapag-send ng code ng GCash at makapag-register kayo. Okay, simulan na po natin. Yan, i-type nyo lang po dyan sa browser, GCash. Yan po yung nasa unahan. Meron din po yan sa Play Store. Mamaya, once na matapos yung first step, pupunta na rin po tayo sa Play Store. I-click nyo po yan, yung nasa unahan. Yan, pag na, nandyan na po kayo sa GCash, click nyo po yung Get Started. Tapos scroll nyo lang. Ayan sa baba po, proceed to GCash registration. Click nyo po yan. Ayan, enter nyo na po yung mobile number na roaming nyo. Ayan, nakalagay naman po dyan, available for all networks. Pag okay na, click nyo lang po yung next. Ayan, i-enter nyo lang po yung code dyan na i-send sa roaming nyo. Enter nyo lang po dyan. Tapos click nyo po yung submit. submit. Yan po, fill upan nyo lang po yung mga details dyan. Ayan, pag okay na po, click nyo lang yung next. Pagka na-review nyo, click nyo lang po yung continue. Ayan po, may uh, four digit pin. Mag-enter po kayo dyan. Tapos click nyo po yung submit. Yan po. Nakapag-registered na po tayo sa GCash.
Ayan, download po natin yung GCash na app. Click nyo lang po yung download GCash o kaya pwede na rin po kayong dumiretso sa Play Store. Ayan, install nyo lang po yan. Ayan po, na-install, na-install na po natin yung GCash. Open na po natin. Click nyo po yung icon na yan. I-okay nyo lang po yan. I-allow nyo lang po. Login na po tayo. Tapos click nyo yung next. Tapos yung O T P naman po, isisend po yan sa... Tapos click nyo yung submit. Ayan. Ayan na po yung portal ng GCash nyo. Ayan, may mga instruction po dyan. Po, zero zero balance pa, bago pa lang. Ito po yung tatlong guhit sa kaliwa. Diyan po yung mga settings nyo. Ayan naman, ayan naman po yung dash, dashboard. Balik po tayo. Ito po na yung mga message. Diyan po yung mga notification. Kung yung meron po kayong mga ginawang transactions. Tapos, ito po, click nyo po yung show more. Ayan, lahat po ng mga, yan po sa dashboard nyo. Ayan, ganun lang po pag gusto nyo pong mag-register ng GCash. Sa susunod na video naman po, um, titingnan, tetestingin po natin yung ibang features katulad po ng cash in, pag-deposit po ng pera, saka pag-receive. Galing po sa Western Union through S T C Pay. Maraming salamat.